Okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusto namin na ipaabot itong pagpasasalamat sa inyong lahat, mga kapwa kong Bangsamoro. At saka, iabot ko ang pagpasasalamat dito sa 21st IB. 21st IB nang dumalaw kami doon sa kanila, may giveaway sa akin ng 21st IB, itong baso. Commander, maraming maraming salamat sa pag-giveaway mo sa amin ng baso ito. Mayroon kaming memories dyan. Maraming maraming salamat po. At saka dito sa nag-gift sa akin ng senyorita na 380. Maraming salamat din sa iyo, Brother Yeng, ang kapatid ko na si Yeng. Magsukul, brother. Maraming salamat. At saka ipakilala ko dito sa inyo itong mga kasama ko dito sa Moro National Liberation Front, MNLF. Ito si Labog-Labog. At saka yung buddy ko si Kambal. At saka itong isa kong kapatid. Kapatid. Oh, si kaibigan. Okay. Maraming, maraming salamat po. At saka, kapag kayo ay mga tourist spot, meron na tayong tourist spot dito. Mapayapa na talaga itong Jolo, Sulu dito sa Mindanao. Wala na tayong mga gulo-gulo.